Mga friend natin dito sa Carmen Planas. So, yan. Jonathan guys, oh. Yun. Yan guys, supportahan natin yung mga paninda nila rito, no. Dito kayo bumili ng mga latag nila. Yan, ito yung mga friend natin dito na nakikita natin tuwing Sunday, no. Latag ni Boss Atan dito.
Palitan mo nga ron sa Bombay ko. Bombay yung palitan mo, dalawang five.
Yan, vice grip. Tan, magkano sa vice grip mo? two fifty. Oh guys, two fifty sa vice grip, no. Yan, tat katala.
Katala, malalaki. Ayun, nakapayro sa drinks. Dalawang five ka mo.
Magkano sa ano?
two fifty lang.
two fifty lang sa katala, oh. Malalaki, idol, oh. Ayan, two fifty.
Pero kung bili mo sa ano yun, nasa ano yan, three hundred eighty yata.
Ito. Mga three eighty, no.
Sandaan lang.
Oh, ito, oh. Isang set, guys, oh. Pang ano. Ano ba tawag nito? Ayan, guys, uh, wood chisel, oh. Ayan, apat na piraso to, mga idol. Magkano, Tan? May size six millimeter, twelve millimeter, eighteen, saka twenty-four, mga idol. Yan, two fifty. Ah, three fifty, idol. Sorry, no, three fifty dyan. Yan. Wood chisel. Grabe, oh. Siyempre, dito tayo sa pamukpok natin. Pag nagre-repair tayo sa mga bahay natin. Oh, yan, oh. Tan, magkano dito? one fifty. Mga idol, oh, one fifty lang dito. Oh, yan. Ganap kayo ng martilyo, no? one fifty lang. Extension mo, Tan, magkano?
Sige, sandaan na lang.
Sandaan, guys, oh. Sandaan sa ano na to, extension natin. Dami. Hindi kayo maubusan, mga idol. Dito, basta dito kayo pumunta, no? Sa bandang dulo.
Marami.
Marami.
Dito.
Marami kayo mabibili rito. Itong pang ano mo, sa bike lock.
Ayan, one fifty lang.
one fifty. Oh, one fifty, guys, oh.
Pang bike.
Sa pang bike, no? Ito pang hasaan, no?
Yan, one fifty rin yan. Nasaan?
one fifty. Hasaan, guys, one fifty. Yan, sa mga may need ng ano, no? Oo, dami dito, mga idol, oh. Ito naman, halo-halo na to. Kakasama, daming gamit to, idol, oh. Dito, Tan, magkano?
Sige, sandaan na lang yan.
Sandaan, idol. Yan, one hundred, no?
Yan, mga padlock, idol. Dito kayo pumunta. Yan, daming mga padlock. Oh, may malaki, maliliit, no. Yan, may mga range din dito. Yan, oh. U S, oh, guys, oh. Laki, thirty-two. May mga maliliit din dito, guys. Bahala na kayo, guys, kung anong bit nyong mga size, no. Kung anong mga sizes yung mga hanap nyo. Dito kayo pumunta, guys, sa bandang kalagitnaan, no. Dami yan, no. Kayo na pipili. Pili na lang kayo. Yan, dito lang kayo pupunta, mga idol. Kay Boss Atan. Uh, shout out dyan, ha.
Shout out sa mga Oragon dyan, mga Bicolano, mga taga Salvacion.
<laughs> Oh, shout out dan, ha. Oh, shout out mga taga Bicol. Oh, shout out sa mga ano natin dito, busy. Ano pangalan, ano pangalan nito?
Tala, Dia.
Oh, yan, ha. Uh, puro mga mahiyain yan, mga idol, eh. Saka busy. Busy sila. <laughs> Oh, shout out. De, joke lang yon. Thank you, thank you, Tan, ha. Salamat sa iyo. Bornok T V idol, no. Yan. Support din natin mga tan.
O, shoutout ka. O, yung mga subscriber ko, puntahan nyo siya. Pagkapunta nyo sa kanya, balik kayo sa
Balik sa iyo. Oh, thank you din dun. <laughs> Oh, shout out kay Bornok T V.
ano ba balita?
Hmm.
Nakawa ka na?
Hmm.
Nakasahod ka na?
Hindi pa, inaayos ko pa. Ano, maayos ko rin yun ngayon na ano. Pinalitan ko na ng email. Hanggat hindi na de-demonetize, lahat gagawin ko. Oo, di ba? Oo, tiyaga lang tayo. Tan, salamat dyan, ha. Thank you na marami. Oo. Dito tayo, move on tayo. Hanggat di naayos yung channel natin, vlog pa rin tayo. Pero tuloy lang. Seven months, idol, no? Seven months. Malay mo, maayos yun. Seven months na walang sahod. <laughs> Hmm?
Sige, sige, salamat.
Salamat, idol, ah. Salamat. Yun. Yan, guys, mga may subscriber natin dito, no? Kuya Tan.
Figurine natin mga Chinese, no, mga about mga figurine natin. Yan. So maghanap naman kayo dito. Hindi mahiram to? Magkano to? Ha? Adidas kasi.
Adidas ba?
Sa'yo yata ito eh.
<laughs>
Shout out ka naman dyan, shout out.
Shout out. Oh, bakasyon pala, no?
Ang dami mga bata nagti-TikTok na yun. Na mayroon ka ba ng ano, nagba-vlog ka rin?
Oh, may TikTok yan. Maniwala ka walang TikTok. Meron, no? Meron.
Ano?
Oh, meron daw.
Ah, nagti-TikTok, walang account.
Oh, bakit? Ano ginagawa mo lang? Pakita mo yung TikTok mo.
Ayan, sa mga ano, mga bata dito, no? Kaya tulungan mo, lola mo?
Hmm.
Tulungan mo magtinda, balang araw.
Hmm.
May spatan ka ng mga vlogger dito, mga isang magandang, mga dalawang beauty queen na naglalatag dito sa Buraotan, di ba?
Tama ka doon.
O talaga, yan ha.
Oh, yan. Te, magkano dito?
Shout out po sa mga bata, no? Ayan. Ito naman to, magkano naman to?
twenty po ang isa dito.
two fifty rin mga ano natin, no, mga tinda natin.
Yan, twenty, no?
Guys, dami dito, oh, mga latag na to. Oh.
Ikaw ba nanonood sa mga YouTube?
Mga accessories guys, oh.
Vlog, vlogging, uh, ito ba? Oo, oh, nanonood daw siya.
Yan, oh, may sing-sing, no.
Ayan, mga katulad natin na ano dyan.
Bracelet.
Ayan, bibigyan kita para para habang naglalakad ka na ano, pero hindi to pera ha.
Oh.
Ano yung sticker yan? Tabi mo.
Yan guys, oh.
Tingnan natin, panoorin.
Ganda, oh, mga idol, oh.
Kasi habang naglalakad ka, hindi ka na na talisod ka, hindi mo siya nakalimutan.
Hmm, tama.
Mamaya ba yan?
Ha?
Ano pangalan?
Tony Vlog, ayan. Ikaw rin, ano ba, panoorin mo ha? Ayan, shout out po sa nag... Anong grade ka na? Grade three. Grade three. Oh, anong grade naman? Ano mga average namin natin? Okay naman.
Oh.
Paano okay?
Okay ba yung grado natin?
Grado natin, grado, okay.
Oh, okay na okay, pasado.
Yan, ikaw, ilang anong grade ka na?
<laughs>
Grade four? Ito pasukan niya.
Eh dito magkano?
Ang grades natin, average natin, magkano?
two fifty mga idol, oh.
Ang highest grade natin?
Oo nga, no.
eighty-two? O, pwede na yun. Ako nga, nag-aaral ako.
Yan guys, oh.
sixty-five lang ako eh.
Oh, ang grade mo?
Ayan, sa mga ano ha.
Yan, two fifty.
Mga dito lang, sa mga latag ni nanay dito. Ano ba, sa mga, ayan.
Puro two fifty to ate, hanggang dito.
Sa mga, ano ba talaga, ano, tubog lang din yan. Tubog. Mga asin. Mga tubog.
Wala nga, pangit ka ng audio.
Ah, uh, lahat-lahat natin mayroon tayo rito ha.
Ganda nito, idol, oh.
Mga, ayun, mga kalabaw ni, magkano mga isa nito?
two fifty rin dito.
twenty, ayan, mga dito.
two fifty din.
Ayan, mga twenty, mga latag ni ano.
two fifty din. Yan, two fifty rin dito. Oh, yan mga TikToker to mga idol. No? Ayaw lang nilang i-post sa TikTok yung mga ginagawa nilang mga move. Yan, oh.
Okay, salamat po ha, salamat.
<laughs> Oh, yan ah. Dito two fifty rin oh mga idol, oh. Ayan, two fifty din to mga to. Oh, gaganda mo. Dito. Ah, walang ulo. So, sandaan. Oh, one hundred lang daw dito mga idol, oh. Pati dito. Wala. Oh, grabe, nawala yung ulo. Pero magandang pang decorate to, no? Yan, decoration natin sa bahay natin. Ito, oh. Lampshade. Magan maganda, oh. Mag magkano po? one hundred. Yan, ah. Oh, shout out sa mga friend natin dito. Oh, shout out kay nanay. Salamat po sa inyo dito, ah. Oh, san, san and pick dito, te. twenty ang isa. Ano tawag nito? Yung guys, oh, twenty ang isa. Ito yung ginagamit sa mga casino, no? Yan, pang casino, oh. Yan, twenty po ang isa dyan, twenty pesos lang.
Patingin mo yung kaklasmate mo. Oh, kaklasmate mo, nanay, mami mo, saka daddy mo.
Mga helmet, oh. Yan, oh. Yan, oh. Oh, dito rin guys, pang mga divers to. Sa mga may dito, no, puntahan nyo to rito sa Carmen Planas, oh. Yan. So, dito kayo pumunta mga idol. Yan yung mga kasama natin vlogger, no, si Elmo Balyoso Vlog, City Bike, Tony Vlog, saka si Koit Joe. So, yan, kikita-kita kami <laughs> rito sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria.